Hello po mga ka-farmers, isang mapagpalang araw po sa lahat. So ayan, kumusta mga ka-farmers? Bali, update po ngayon dito mga ka-farmers sa aking mga tanim. So dito po sa aking talong na Calixto at saka Banatiking F1. So ayan po yung mga itsura nila mga ka-farmers. At unti-unti na rin po na lumalaki. So mag 10 days siguro na wala ulit na update. So ngayon lang ulit nakapag-update mga ka-farmers dahil sa gawa na maraming ginagawa po dito sa farm. So busy po talaga mga ka-farmers. And medyo mabagal konti mga ka-farmers yung paglaki ng aking mga talong dahil karamihan po dito ay may mga namatay at saka tinaniman ko ulit ng bago. So tulad po nito. Ayan. So hindi naman mga farmers yung sabi na namatay, yung karamihan kasi pinuputol ng mga uod at saka kinakain nila yung mga dahon, kaya may mga bagong tanim. So halos hindi ito magsabay-sabay. So ganito po sana mga farmers yung itsura nito. Ayan. Ayan, ito na. Ganyan po sana yung itsura niya. So kaya lang dahil yung iba talagang kinain ng mga uod. So maliliit yung iba mga ka-farmers. So dito naman mga ka-farmers sa aking tanim na pipino. So bali dalawang plot kasi ito. Ayan o. Ayan, malapit na silang umabot sa second layer. So dahil nalagyan ko na ito ng trellis, pipino at saka sitaw. Kaya ano, maganda rin mga farmers yung kanyang mga dahon at malalapad. So madali na, mabilis na lang to. Mga ilang araw na lang at mamumulaklak na rin po itong mga farmers yung tanim kong pipino. So kaunti lang ito dahil dalawang plot lang. Yan. So hindi ko lang nilawakan yung pagtanim nito dahil subok na ito mga farmers, no. So dati nakaraan nakatanim na rin ako ng pipino. So nagtry na lang ulit ako ngayon. So bali dalawang sachet po ito yung naitanim ko. So nasa <coughs> 150 kapuno siguro to lahat sa dalawang plot na to. And medyo madamo po yung mga gilid niya mga farmers dahil di pa ako nakapagbunot ng mga damo. So ito naman po yung tanim kong sitaw. Ayan na po siya, oh. Malapit na rin na umakyat sa second layer. So ito po yung pinaka second layer. Ayan yung iba sa baba pa lang. <coughs> So ganyan na po sila kalalaki mga ka-farmers. So konti lang din po itong sitaw. So nasa anim na plat itong tanim ko. <coughs> So medyo sinisipon ako mga ka-farmers dahil pabago-bago kasi yung panahon. Yung maiinitan ka, sabay na biglang mauulanan. So ganito talaga yung mangyayari. So dito mga farmers sa ampalaya na tanim ko na <coughs> Galaxy Max F1. <coughs> Bali ito po yung next na nilalagyan ko ng trellis. So kompleto na po ito, may mga poste na at saka may mga tali na rin. So ito na yung kakabitan ko ng trellis niya. Ayan, tulad po nito mga farmers. So bali isang linya at kalahati pa lang yung nalagyan ko. So madali na lang rin to. Ayan, medyo nakaangat na rin po mga ka-farmers yung mga ampalaya. Ayan. So yun yung iba. So kailangan na talaga yan lagyan. Ah, nautod ka ano yung kung manok. Utod punta na. Ayan. So unti-unti na rin ito mga ka-farmers na mumulaklak yung tanim kong ampalaya. So timing lang yan. Matapos po yung kanyang mga trellis at mga sabihin natin mga ilang linggo magkakaroon na ulit siya ng mga bulaklak. So kahit mababa pa lang kasi itong mga farmers yung ampalaya, so nagkakaroon na talaga kaagad siya ng mga bunga na ano, yung unang bunga niya. So karamihan sa iba tinatanggal. So dito sa akin, so hinahayaan ko na po lumaki, lalo po ngayon na maganda po yung presyo ng ampalaya. So ito naman mga farmers yung update sa okra ko. Ayan o. So dinadamuhan. Pwede mo grubalang ngayon, laman ko nga. Ano tare, aray, ang ano lanay ko na. <laughs> Krupay. Yan, maganda na po siya mga farmers. Bali sa July 5 ito, mag-iisang buwan. So malapit na rin ito mga farmers magkaroon ng bulaklak. And ganito lang po siya kalawak. Yan o. Isang beses pa lang ito naabunuhan. So yung unang abono kasi dito mga farmers ay 16-20. So hindi ko pa naabunuhan ulit. Dahil maganda naman yung kanyang ano, tindig at mataba siya. Yan, malapit na tong ano, lumabas yung kanyang pamulaklakan. Yan o. Timing ito mag-iisang buwan at magkakaroon na po siya ng mga bulaklak. So yan lang po mga ka-farmers, in-update ko lang po kayo dito sa mga taniman ko.
So ito po yung ano, so yung lumang talong ko mga farmers. So mga siguro mga next week or ano, bubunutin ko na yan. Dahil hindi na rin po ako dyan nakapag-abono at nakapag-spray. So update dito sa presyo ng talong. So bumaba siya mga farmers, no. Dahil sa sobrang daming supply ng ano, talong dito sa amin, dito sa Antique. So siguro sabay-sabay po <laughs> siguro yung mga tao na nagtanim nung nakaraan. Kasi nung nakaraang taon nagmahal po kasi yung talong. <laughs> Kaya siguro nagtanim sila ng marami. Kaya ngayon nasa 15 pesos at nasa 25 pesos po yung presyo ng talong. Pwera lang kapag dinala mo sa ibang bayan na mahina doon yung talong at saka doon na po yung magaganda yung presyo. So tulad po dito sa area ko, talagang napakamura mga farmers, kaya di na ako masyado nag spray dyan o nag-aabono sa aking talungan. So halos sa pinabayaan ko na dyan. Pero nakapag-harvest kami dyan mga farmers nung nakaraan. Nung last video ko ay naka 300 plus kilos kami dyan. So umpisa noon, hindi na ako nag-spray, hindi na rin nag-abono. So unti-unti na rin na bumaba yung pitas ko dyan. Dahil nga po hindi ko na naalagaan. So nakapokus kasi kami dito mga farmers sa mga bagong tanim namin, no. Dahil ito po ulit yung kailangan na alagaan at bigyan po ng panahon. So ayan na, bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers at update update ko na lang po ulit kayo dito sa aking mga tanim. Ayan na, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.